I-explore natin ang fascinating world ng optical illusions, pareidolia at UFO sightings sa intriguing na video na ito. I-discover natin kung paano nagpapakita sa atin ng mga bagay na wala naman talaga doon ang ating mga utak, tulad ng imahe ni Jesus Christ sa isang tinapay. At matuto tayo tungkol sa Project Blue Book at US Air Force na nag-imbestiga ng mga UFO noong 1950s. Aalamin natin ang involvement ng CIA sa pag-shape ng public perceptions tungkol sa UFO at kung papaano ito nakaka-impluwensya sa findings ng project. Alamin natin ang legacy ng Project Blue Book at ang impact nito sa debate tungkol sa UFO. Pero bago pa tayo masyado ma-excite, make sure na i-hit mo yung like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din ang bell icon. Malaking tulong niya sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Alam mo ba yung mga tao na nagsasabing nakita nila si Jesus Christ sa kanilang tinapay? Minsan, iniisip natin na may nakikita tayo tulad ng isang kakaibang bagay sa horizon at lumalabas na ito ay isang optical illusion lamang at tinatawag na Fata Morgana. O baka makakita ka ng kakaibang bagay sa langit tapos malalaman mo lang na ito pala ay isang ibon na bumababa para kunin ang iyong sandwich. Ito ang paraan ng ating isipan ng paghahanap ng mga patterns sa mga bagay kahit na wala talaga sila doon. Ito ang tinatawag na pareidolia. At tumutulong ito sa ating mga ninuno na makakita ng mga mapanganib na hayop noon. Mayroon ding tinatawag na apophenia kung saan mali ang pagkakakonekta natin sa iba't ibang piraso ng impormasyon. Kaya ano ba talagang nangyari sa lahat ng mga UFO sightings na pinag-uusapan ng mga tao? Ang US Air Force ay talagang seryoso dito at nagsimula ng investigasyon noong late 1940s. Tinawag nila itong Project Blue Book na nagkaroon ng mataas na punto noong 50s. Ang Executive Services Directorate ay nag-ulat noong 1966 na ang Air Force ang nangunguna sa proyektong ito. Itinatag naman ng Department of Defense. Ngayon, baka iniisip mo na ito ay tungkol sa paghahanap ng mga aliens. Pero hindi ah. Ang malaking tanong ay nagdudulot ba ng panganib ang mga UFO sa seguridad ng US? Sa huli, ang konklusyon ng Air Force ay hindi talaga malaki ang problema tungkol sa mga UFOs. Pero ito ang nakakagulat. Kasali rin ang CIA sa paggabay sa direksyon ng investigasyon. Kaya, maaari ba talaga nating pagkatiwalaan ang mga konklusyong ito? Well, pag nadikit ang CIA, parang merong mga cover-up na nangyayari. Sa madaling salita, ang ating mga utak ay nakawire para magbigay ng kahulugan sa mga random na mga bagay at minsan iniisip natin na may nakikita tayo na wala talaga doon. At pagdating sa mga UFOs, hindi pa rin sigurado ang US Air Force kung ano talaga ang nangyayari. Lalo na kapag iniisip mo na may pakialam ang CIA dito.
Let's get one thing straight. Hindi nakahanap ang Project Blue Book ng mga aliens o supernatural stuff. Ang natuklasan nito, ayon sa isang ulat noong 1966 ng Executive Services Directorate, ay mga bagay tulad ng mga hoax, hallucinations at regular na mga bagay na lumilipad tulad ng mga ibon, mga flares at ulap. Pero sa pagitan ng 1953 at 1965, nakapagtala ang proyekto ng 253 UFOs. At noong 1965 lamang, 17 mga bagay ang nasa listahan para sa karagdagang checks. Ngayon, kapag sinabi nating UFO, ang tinutukoy lang natin ay mga bagay na lumilipad na hindi natin masyadong ma-figure out. Sorry to burst your bubble kung umaasa ka sa mga little green man o fancy spaceships. Pero rewind tayo ng kakaunti. Ang simula ng Project Blue Book ay halos sabay sa pinakapinag-uusapang UFO event, ang insidente ng Roswell taong 1947. Alam mo naman siguro ang kwento, di ba? Ang piloto na si Kenneth Arnold ay lumilipad malapit sa Cascade Mountains ng Washington State nang makakita siya ng ilang weird object na mabilis na gumagalaw sa langit. Gumagalaw sila na parang isang saucer na tumatalbog sa tubig, sabi niya. Hindi nagtagal, isang tao na may pangalang Mac Brazel ang nakakita ng ilang kakaibang metallic bits at pieces sa kanyang lupa. Unang sinabi ng militar ng US na ito ay isang flying saucer, pero agad itong binaligtad at sinabing, "Hindi, weather balloon lang to." Pero nung huli, sinabi ni Air Force Lieutenant General Nathan Twining na ang mga flying discs ay totoo at hindi bunga ng imahinasyon o kathang-isip. Nadama niya na dapat seryosohin ng gobyerno ang mga bagay-bagay na ito at boom, doon nagsimula ang Project Blue Book. Kaya oo, habang hindi nagbibigay sa atin ang Project Blue Book ng anumang patunay ng extraterrestrial life, sigurado itong nag-iwan sa atin ng ilang bagay na dapat nating pag-isipan. Nakahanap ang proyekto ng maraming madaling maipaliwanag na bagay, pero nag-iwan din ito ng ilang mga tanong na hindi nasagot. Idagdag mo pa ang katotohanan na ito'y nagsimula kasabay ng insidente sa Roswell at siguradong magkakaroon ka ng recipe para sa malalim na pag-iisip. So, bago naging cool name yung Project Blue Book, tinawag muna tong UFO study na to na Project Sign at Project Courage. Ayon sa isang report noong 1966 ng Executive Services Directorate, ang proyekto ay may dalawang pangunahing tanong na dapat sagutin. Una, may panganib ba ang mga UFO sa US? At pangalawa, maaari ba tayong matuto ng anumang cool tech stuff mula sa kanila?
Sa simula, ang team na nagtatrabaho dito ay medyo iniisip na kung hindi mga Russian na mga bagay na lumilipad na ito, baka galing sila sa, alam mo na, ibang planeta, tulad ng Mars o kahit saan man dyan. Pero si General Hoyt Vandenberg, ang big boss ng Air Force ng mga panahon na yon, ay hindi naniniwala dito. Iniisip niya na ito ay kahibangan lamang. Kaya ibinalik niya ang proyekto sa tamang landas. Pinapokus sila sa mas pang-araw-araw na mga paliwanag tulad ng mga pranks, light flares at mga pangkaraniwan na ibon. Fast forward tayo sa 1952 at si Major General John Stanford, ang Director of Intelligence ng Air Force, ay nagbato ng isa pang curveball. Sinabi niya, isipin mo to, hindi ganap na imposible na tinitignan natin ang mga sasakyan mula sa ibang planeta. Pinag-usapan niya pa ito sa isang Pentagon briefing. Pero ito yung catch. Hindi lumalabas na may direktang banta ang mga kakaibang sighting na ito sa US. Hindi rin sila bahagi ng ilang top secret government scheme. Binanggit ni Stanford na may reports mula sa mga credible people seeing credible things, pero walang malinaw na pattern na sumisigaw ng panganib. Dumaan ang proyekto sa ilang pagbabago ng pangalan. Nagkaroon ng kakaunting identity crisis at pinagnilayan pa ang posibilidad ng alien tech. Pero at the end of the day, bumaba ito sa mas ordinaryong bagay. Pero masaya pa rin isipin kung iba sana ang naging resulta, di ba? Noong 1950s, ang dekada na puno ng UFO sightings, dito pumasok ang CIA sa eksena, kasama ang Project Blue Book. At let me tell you, medyo nagkagulo. May mga tao na iniisip na hindi natin pwedeng pagkatiwalaan ang sinasabi ng project dahil sa involvement nga ng CIA. At may mga nagsasabi pa na ang buong bagay ay isang sneaky way para magpakalat ng maling impormasyon tungkol sa UFO. Well, ano ba talagang ginawa ng CIA? Noong 1953, gumawa sila ng buong plano kung papaano makipag-usap sa publiko tungkol sa UFOs. Ang kanilang layunin? Well, siguraduhin na hindi magpapanik ang mga tao. Gusto nilang gamitin ang TV, pelikula at mga artikulo para turuan ang mga tao kung papaano mag-isip ng kritikal tungkol sa mga kwento ng UFO. At alam mo ba, gusto rin nilang bantayan ang mga grupo na sobrang interesado sa UFO. Bakit? Well, dahil ang mga grupong ito ay talagang makakaapekto sa opinyon ng publiko kung biglang dumami ang sightings. Kung curious ka, may article sa sariling journal ng CIA na naglalahad ng lahat ng ito. At sinasabi nito na medyo umiiwas sila sa project noong 60s. Pero ito ang kicker. Hindi lahat ay masaya sa kung papaano ginabayan ng CIA ang Project Blue Book. Halimbawa na lamang, si J. Allen Hynek, isang astronomer. Medyo vocal siya tungkol sa kung papaano nagkamali ang project. Ayon sa kanya, pinakialaman nila ang data at masyado silang mabilis na nagsabi ng normal lang sa langit ang mga UFO.
Sinulat pa nga niya na complete mess ang Project Blue Book dahil hindi ito nagbigay ng seryosong pagtingin na nararapat para sa mga UFOs. Kaya tumulong ba talaga o nakasagabal ang papel ng CIA? Well, depende yan kung kanino mo itatanong. Pero isang bagay ang sigurado, ang kanilang pakikilahok ay nagdulot ng mas maraming controversies sa mga konklusyon ng project. So, naging tool lang ba ng CIA ang Project Blue Book para magkalat ng pekeng balita? Yan ang million dollar question. Kung wala sana yung mga shadowy hands ng US intelligence agencies na nakikialam, baka mas pinaniwalaan pa natin yung resulta ng project. Naalala mo yung kwento tungkol sa Roswell crash, di ba? Una, sinabi nilang flying saucer yon. Pero biglang nagbago sila at tinawag nila itong weather balloon. Yung FBI report nun parang nagpapahiwatig na hindi ganun katibay yung kwento tungkol sa weather balloon. Pero kahit sinong may internet ay pwede nang tignan ang official stuff tungkol sa Project Blue Book. May brief rundown ang US Air Force sa kanilang website na basically sinasabi nilang we look into it and found a zilch. Dagdag pa nila, hindi sila malamang gumastos pa para dito, lalo na't bumababa na ang defense budgets. Inilipat na sa National Archives ang mga papeles ng project. At alam mo ba, sinusuportahan din nila yung Nothing to See Here vibe. Pero huwag tayong maglokohan, yung mga taong naniniwala sa UFOs, siguradong may problema sila sa mga official findings nito. Gaya ng skeptics na tatango lang sabay sabi ng "told you so." Ang meron tayo dito ay classic case ng he said, she said. Pero official story ay wala namang out of the ordinary sa kalangitan. So, tatanggapin ba natin to as the gospel of truth o patuloy tayong magtatanong? Kung gusto mong ginagawa ko dito, huwag kalimutang pindutin ang like button at mag-subscribe kung hindi mo pa nagagawa. At kung meron ka ilang topic na gusto mo i-cover dito sa channel, lagay mo lang sa comment section at susubukan natin gawin yan. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Muli, maraming maraming salamat po. Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.